Ano nga ba ang isa na kailangan maisaalang-alang kung ang balak ninyo sa pinaka-slab ninyo, ano? Ito, slab para sa second floor or sa kanyang pinaka uh, loft niya, no? So, ginamit dito ay tubular. So, ano nga ba ang kailangan yung isa, kumbaga isa na kailangan maisaalang-alang? Eh, yung pagwe-welding. Ano? Dapat welded ng maigi at full weld. Yung buo, kunyari, ditong mga member na to. So, paikot yan, mas maganda na full weld. No, hindi ganito lang na spotted lang, dulo-dulo. No? Kasi pag nakalawang yan, yung dulo-dulo na yan, so tanggal na. So, mas maganda na ano yan, naka full weld. Ibig sabihin, paikot yan, naka-welding. Hindi katulad nito. Ito na spot lang na dulo-dulo, ano. Mas maganda. Pero ito, sabi nga nila, i-full weld pa nila. So, bubuin pa yan. Yan pa, yan pa lang ay nakaspot para at least mai-set ng maganda. Kung merong babaguhin, madali ang magtanggal. So, yun ang uh, nagiging uh, uh, trabaho or diskarte ng isang welder. Para, kung okay na, set na ng maigi, mai-full weld na ng buo. No? Yun ang isa. Kung kayo ay nagpapagawa, ipa-full weld nyo ng buo. Lalo yung mga joint na yan.